Kapag wala akong natapos na trabaho, yung pag-edit ng video, walang kakain.
Guys, meron tayong nakuha. Guys, ayoko na. Pagod na ako.
Guys, hindi ko alam bakit ako naiiyak. <laughs> Hindi ko alam. <sighs> Guys, ako na siguro magpa-check.
Look guys, she's so fat now.
Happy na ako. So guys, hello! Update sa ating daily vlog, day 4. So, ang ating pansit ay luto na. Hindi ko na na vlog pa ito dahil na-busy na nga. So, ngayon, katatapos ko lang mag-edit ng mga videos. Ngayon ay nagutom ako, guys. Ang motto ko ngayon, kapag wala akong natapos na trabaho, yung pag-edit ng video, walang kakain. So, ang gagawin natin ngayon, ang naisip kong i-vlog ngayon is doon sa garden namin sa backyard is may tanim kaming mga kamote. So, ang gagawin ko is ha-harvestin ko yun. Titingnan ko kung ano yung magagawa natin sa ating mga harvest. Ewan ko kung may ma-harvest tayo. Guys, hindi pa rin ako nakakapag-exercise. Mga hindi nakakaalam, nandito po ako sa Australia nakatira. So, pagka ganito pong weather, malamig, tinatamad po ako mag-exercise. Hindi ko alam. Gusto ko lang kumain. So, malapit na rin yung school ko. Nakaka-ano pala dito. Kahit marami kang ginagawa dito sa loob ng bahay, nakakaano pa rin boryo, lalo na pag walang pera. So guys, sana makahanap tayo ng part-time job, no? Makakahanap din tayo for sure. I-update ko kayo, guys. Kaya hindi ako napag-vlog kanina kasi ewan ko, naging emotional ako kanina. Iyak ako ng iyak. Hindi ko alam. Siguro parating na yung ano ko. Yung red flag ko siguro. Ngayon, tapos na akong kumain. Ngayon, dadalhin ko kayo sa ating garden at mag-harvest tayo ng mga kamote.
Chismosang aso. Ang cute. Kakaligo lang po niyan. Tinan mo. So, ayan po yung tinanim nating talbos kamote. Harvestin lang po natin yan. Kukunin ko po muna ang mga dahon-dahon. Ganyan. Ito, kunin ko po muna yan kasi nakakain po yan sa atin, hindi ba?
Yung nakuha ko, medyo konti pa lang. Bakit wala?
Guys, meron tayong nakuha. Pero maliit pa lang siya. So, meron na tayong nakuha. Maliit lang ata. Diba? Hindi pa ata siya ready. Na-harvest ko ba? Bago mag-December, tinanim ko na to siya. So guys, ito lang yung nakuha nating dahon, talbos ng kamote. Kasi kaunti lang yung tinanim natin. Papalahin natin to. Tingnan natin kung may makukuha tayong kamote. Parang pakiramdam ko wala. Guys, ito lang meron tayo ngayon. Guys, may nakikita akong ugat. Ay nako, ugat lang pala. Walang nakuha. Walang tanim.
After so many, many, many years later.
Wala, nasa ilalim pala. Ayun guys. Ayoko na. Pagod na ako. Wala pa rin ako nakikita. Ang lalim ng pinaghukayan ko, wala man tayong nakita. Puro ugat lang. Yan na guys. Ay nako. Hirap ng buhay. Ayun pa pala kinakain ni Molly. Ayan oh. Ikaw pala ang kumain ng kamote. Bigay ko na lang sa kanya yung na-harvest natin. Ha, Molly? Okay na yan guys. Tara na. Ito naman, ilalaga ko na lang siya. Guys, hindi ko alam bakit ako naiiyak. <laughs> Hormones yan guys. Pero mo, pumapatak na lang yung luha ko. Hindi ko <laughs> alam kung bakit. <laughs> Baka sa sobrang pagod. Pero, carry pa. Ang dami kasing gawaing bahay. Nakakainis. Katatapos ko lang umiyak. So, maliligo na ako guys. Katapos ko lang maligo guys, naiiyak na naman ako. <laughs> Hindi ko alam.
<sighs> Guys. Yun ang problema ko, guys. Hindi ko makontrol yung emotion ko talaga. Nagiging emotional talaga ako. Hindi ko alam kung bakit. Pero may period na ako ngayon. So, normal lang po ba yun? Dati hindi naman ako ganito emotional.
So, kailangan ko lang talagang ilabas to yung nararamdaman ko. Tapos, pakiramdam mo, yung mga tao sa paligid mo is niloloko ka. Tapos, pakiramdam ko, mabilis talaga akong mainitin ng ulo ko. Well, may rason naman yung pagkainitin ng ulo ko. Isa pa is, hindi ko makontrol yung emotion ko. Yun ang problema ko. Ano pa ba? So, gusto ko malaman kung normal lang to sa mga babae na itong nararamdaman ko. Kung nararamdaman din ba ninyo. Normal lang po ba ito or hindi ko alam. Kailangan ko na siguro magpa-check. <laughs> For ano lang, emotional support or ano kasi. Hindi ko matanto talaga yung nararamdaman ko. May period ako ngayon, guys, okay? So, ito na rin para din to sa mga kalalakihan. Para alam ninyo kung ano yung mga nararamdaman ng mga misis nyo, ng girlfriend nyo, or ng mga kapatid nyong babae, ng mama nyo. Lahat ng babaeng nakapaligid sa inyo. Kung nakaka-relate lang sa sitwasyon ko ngayon. So, kaya binablog ko na rin. So, gusto ko din malaman talaga kung normal lang talaga to. At, yun lang. So, wag niyo akong i-bash, guys. Kayo lang talaga pag-asa ko. Hayaan niyo na lang kausapin ko yung camera. Okay. Ito na mo, nawala kaagad yung luha ko nung nagsasalita ako. Kanina, nagsha-shower lang ako. Tapos, yung utak ko lumilipad na talaga. Yung ang daming bakit. Tapos, naiiyak na lang ako kasi bakit ganun yung mga naiisip ko. Hindi ko alam. Basta, naiiyak na lang talaga ako. <laughs> Tapos, yung kamoteng ginarbest natin kanina, walang laman. <laughs> Nakakasad. Proud na proud pa naman akong ipakita sa inyo. Tapos, wala naman palang laman. Tapos, hindi pa ako nakakapag-exercise. Pag Saturday, Sunday, pahinga muna ako sa exercise, guys. Pero meron na akong video na inedit. Exercise siya. Papalitan ko yung pagka-format ng video ko kasi baka ano, maselan kasi sa Facebook, guys.
I think you're not allowed to eat potato. She's so fat. Look guys, she's so fat now. So, hi guys. Alas 8 na, ay alas 9 na ng gabi dito.
Saturday. So, dahil iyak nga ako ng iyak, tapos nagkaroon na ako ng period. <laughs> So, nagpabili ako ng ice cream saka fries. Happy na ako. Sinong kumakain ng fries na may ice cream? Ako lang. Ang sarap niya. Gusto ko talaga yung combination ng ice cream saka ng fries. Sarap. Molly? <laughs>